Guys, punta muna ako doon sa ano, dati kong pinupuntahan ng mga bina-Bible study ko dati dito. Ayan. Pasyalan po muna natin sila. Pero daan tayo sa forest, ano, man-made forest. Ayan, madulas ang daan. Madulas pala ang daan dito. Grabe tubig. Ah. Ito, oh. Paakyat ng paakyat ito. Hanggang sa makarating doon sa dahan-dahan lang ang takbo kasi paliko-liko daan. Ah, ganda, oh. Ganda ng kalikasan. Napakagandang lugar to. Ayun, oh. Ayan, oh. Ito ang tinatawag uh, sitio uh, papuntang ano, uh, Litac Sur. Nasakop ng Santo Litac Sur. Ayan, dito na ako sa taas ng bundok. Pero ang ganda ng daan. Ganda ng daan dito. May Bible study ako dito dati. May kaso nga, mananampalataya na sila. Transfer ko na lang doon sa ibang church. Wow, oh, taas na ako ng bundok ha. Oh. Dahan-dahan lang ako kasi napakadulas ng daan. Ang hirap yung ano dito, daan.
Pagka pala umuulan dito, ang kalsada dito na ano ng tubig. Oh, madulas. Kaya ang hirap ng daan dito. Grabe. Nasa ano na ako, second floor. <laughs> Ganda oh. Bagong tayo restaurant na ata ito. Yan oh, bagong tayo oh. Oh, ang ganda ang lugar na to. Grabe, sarap magba magmotor. Oo. Ayun, para sa hindi pa nakarating dito, o gusto nyong mamasyal, pasyalan nyo tong lugar, napakaganda. Ah, daming mangga. Ayan oh, plantation ng mangga yan. Dito lang po ito sa Santol. Barangay Nitac Sur po ito. Mamaya, mapo mararating natin yung ano, yung Dito mga tao, ma sa pagtanim ng mga puno. Kaya kahit ito bundok, wala akong nakita dito na naglandslide. Kasi mapagmahal ang mga tao dito sa mga puno ng kahoy. Matatalino sila. Kasi kung sila ay hindi matatalino, baka itong bundok na ito, landslide na ito. Isa pong katalinuhan yung magtanim ka ng puno. <laughs> Paano naman kaya yung mga nagpuputol? <laughs> Yan, nandito na ako sa bundok. Paakyat ka na, paakyat dito sa lugar na to eh. Oo. Mamaya, pababa na naman ako ng pababa. Pero okay naman ang kalsada dito. Ito, pababa na ako. Ayan, akyat uli. Ayan, tigil muna ako dito. Ang gandang view, oh. Hmm. Hmm. Hindi pa ito ang sentro ng Litac Sur. Doon pa. Dito, dahan-dahan na ako patakbo.
Ay, ganda, oh. Oh. Para ka din nasa ibang bansa nito eh, oh. Mga napapanood ko sa Canada, sa uh, ano, uh, New Zealand. Sa New Zealand, parang Pilipinas din pala. Oh, ang ganda ng view. Titigil ako saglit doon. Kawawa yung palay. Oh. Ayan guys, nandito ako sa basketball court nila. Ah, sitio, barangay lang po ito. Okay, andito po ako. Ayan oh. Ang sarap mag ano, mag-relax dito sa lugar. Biruin mo yan oh. Para kang, ayun oh, ang dagat oh, natatanaw na dito ang dagat. Ayun oh, ang dagat oh. Hmm. Ayan, naisipan kong pasyalan para may post ko sa YouTube, sa aking YouTube channel, maipakita sa inyo. Ayan, hagdan palayan po ito oh, pababa. Ang gana doon. Hmm, kaya lang pinadapa ng mga hangin. Dumapa po sila pero hindi pa yan masira kasi tuyo naman, walang tubig. Sahod sa ulan yan eh. Ayan, nandito po. Ayan, ang ganda. Oh, kita nyo, ang ganda. Ah, yan lang po. Salamat. At good morning sa lahat. Ah, mabuhay po tayong lahat. Ito yung lugar ng Litac Sur. Okay.